Hello, hello everyone! Ayan, magluluto tayo syempre ng napaka-special na ulam. Ayan ang boneless bangus na sinigang. Ayan, kita mo naman sa itsura pa lang. Sure na sure na marami kang rice na makakain at tataba ka tulad nung katabi mo dyan. Ayan, napalingon ka, no? Ayan, alam na alam mo na siya na yung tinutukoy natin. Kaya ito na, sundan mo na ang ating niluluto. At ito na yung mga ingredients nilalatag natin. Syempre, dahil napakasarap ng sabaw niyan at syempre mapaparami ka ng ulam. Sure na sure ako na gusto mo itong ipaluto sa iyong nanay. Ayan, o di kaya sa iyong kapitbahay at manghihingi ka na lang kapag kapalmuks ka. Syempre, ayan ang proseso ng pagluluto natin. Napaka-basic dahil alam mo naman kung paano magluto ng sinigang. At syempre, ang dami-daming mga marites dyan. Ayan, napalunok tayo. Ang dami-daming marites dyan na nagtataas na ng mga kamay dahil gusto na nilang umpisahan yung pagtatanong. Syempre, dahil kating-katil na ang kanilang mga dila dahil gusto na nilang makapagsalita at marinig din syempre kung ano yung mga trivia natin. Pero bago yan, syempre, mayroon tayong uh, bagong pasok na marites. Ayan siya, yung bagong labas sa Bilibid. Kaya i-welcome natin siya mga kamarites. Pasok ka na, Chituchi T V. Ayan, saan mo gusto na mga naupuan o saan gusto mong grupo? Uh, Chituchi, ayan sa mga Thunders dyan. Ayan, nandyan ang mga kamag-anak mo na si Survivor Grandma. O baka gusto mo sa Marites na mahilig sa sixty-nine. Ayan, ay, ayaw ko po. Ako po si Chituchi, kasama ang mga Thunders. Baka pagsamantalhan nila ako habang nagmamarites kayo. Andyan pa naman si Binibining hindi marikit na mahilig sa itlog at saging. Kaya ayaw ko po sa mga Thunders. Dito na lang po ako sa sixty-niners. Total kahit mga maiingay sila at mukhang mga member ng Natokhang at Batang Hamog ay okay na din kaysa naman pumuti ang buhok ko dyan. Nasa grupo ng mga seventy-two years old na marites. Ay naku iho, ang dami mo sinasabi. Pinapapili lang naman kita kung saan mo gusto. Ang dami mong daldal. Sige, legit na legit. Pasok ka na dito sa classroom. Okay, sige, umupo ka na dyan at tabihan mo si Eric Kids at Mister Lee Art. Pero mag-behave kayong tatlo dyan at huwag kayo mag-lucky nine dyan dahil bawal ang sugal dito. Ayan, mukha kayong sugarol pero sige, uh, mag-behave kayo dyan habang nandito sa loob ng klase. Ayan, may nasilip na manang sa bintana at mukhang gusto niya din yatang makigulo dito sa atin. Aba, Iha, halika sa loob. Anong sinisilip-silip mo dyan? Baka magkakuliti ka dyan sa da- dalawang mata mo.
Hello po, ako po si Rudy's Adventure.
Ay, grabe naman po kayo sa akin. Bago lang po kasi ako dito sa lugar nyo at nabalitaan ko na maganda daw tumambay dito dahil may pa-free snacks po daw dito sa classroom nyo. Ay naku, iha, walang free snacks dito. Free marites ang mga nandito. Sa palagay mo ba, pag tinignan mo yan si Josepina Adame eighteen, ay mukhang may pagkain? Aba, hindi. Dahil hindi yan nanalo sa bingo, kaya hindi yan nakakapagbaon araw-araw. At isa pa, titigan mo mabuti, si Perky F. Yan, isang example na bokya sa bingo, kaya ang nguso niyan humaba ng humaga. Titigan mo mabuti. Doon sa likod, tignan mo, si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Mataba lang yan dahil bago yan pumunta dito ay naglagay ng saging sa kanyang baunan, sa kanyang bag. Pero kinuha niya sa likod ng bahay ng kapitbahay nila. Kaya sige, saan ba kita ilalagay na grupo? Pagbasihan na lang natin sa mukha. Ah, ayan, ah, mukha ka naman maputi pero ang hugis ng katawan mo ay parang si Perky F. fifty-four, thirty-four, twenty-four. Yan ang vital statistic mo na nakikita ko. Para ka ding imbudo. Sige, dyan ka na lang sa Marites na mahilig sa sixty-nine. Tabihan mo dyan si Viva Mascarados Vlog. O ikaw, iho, bakit ka umiyak dyan sa labas? Pasok ka dito, ano bang pangalan mo? Ako po si Riders Roma Italy. Hinahanap ko po yung Prince Epal ang pangalan. Kasi may paliga daw sa kanila. Kaya bibili sana ako ng ice candy kasi nagtitinda daw siya doon. Ay naku iho, akala ko pa naman sasali ka sa basketball. Ay pasaway ka din no. Ah, sige, bibili ka lang pala ng ice candy. Ay magsiupo na nga kayo at ah, nalalayo na tayo sa ating trivia. Malapit na matapos itong niluluto natin. Ayun, kumukulo-kulo na. Nilalagay na natin yung mga ingredients natin. Tuloy-tuloy lang yung pagluluto. Sige ba, may magtatanong ba dyan sa inyo? Ayan ako, ay kayo talaga mga pasaway. Ako po, ako po, ako po, get, get, aw, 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 aw. Ay, isa ka na naman, Lods Dotado. Ayan, Tita Lods, lagi ka na lang nag-get, aw, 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 dyan. May lahi ka ba na aso? Ba't ka nag-aw, aw? Ay, grabe kayo. Hindi naman po. Nakalimutan nyo na agad na aspiring sex bomb dancer ako. Subalit hindi ako natanggap. Ay, oo nga pala. Sige, get, get, aw, aw, aw. Okay? Sige, ulitin mo nga. Mas bagay sa'yo yan, ah, Tita Lods. Okay po. Get, get, aw, aw, aw. Ay, ano ba yan? Parang ang, ang, ang pangit naman pakinggan yung ano mo, ungol mo. Ito po yung tanong ko. Ituloy na natin. Ah, kasi po, ah, nakita ko pong may okra doon sa likod ng kapitbahay.
Ah, masarap po ba ang okra ng kapitbahay? Ay iha, anong klase ba ng okra ang nakita mo sa likod ng kapitbahay nyo? Ayan, ngumingiti-ngiti-ngiti yung ano mo, ate mo dyan. Ayan, ano bang iningiti niya? Mukha yatang gustong magkaroon ng jowa ulit. Ay, hayaan niyo po yung ate ko dyan kasi mas maganda po ako dyan kay Lot C B. Ituloy na lang po natin yung tanong ko kasi kung may nakita akong uh, okra, nakita po, ko po kasi yung okra ng kapitbahay at kasing laki lang po yung okra niya, kaya naitanong ko po. Ay, ikaw talaga kung ano-ano ang sinisilip mo sa kapitbahay niyo, sa likod ng kapitbahay niyo. Ano ba pangalan ng kapitbahay niyo? Ay, Kuya Royce po ang pangalan ng kapitbahay namin at Chef Loy ang name nila. Ay, ikaw talaga pasaway ka, pero sige, i-describe na lang natin ang okra na nakita mo. Ang okra ay maliit tingnan pero nakakakiliti din. At higit sa lahat, ito ay nakakapagbigay ng dagta na madulas at malagkit. O, iha, masaya ka na ba, Lods Dotado? Sige, itong si Perky F, kanina pa ito palundag-lundag dyan sa upuan niya. Mukhang kinakagat siya ng langgam sa puwet niya. O baka, ayan, uh, bumabawi si Little Flop sa kanya at siya naman ang tinutusok-tusok ng ballpen sa likod. Ay, ako po si Perky F. Hindi po ako niyan tutusukin ni Little Flop kasi po bati na kami at nakadami kasi siya sa bingo nakaraan kaya ako ang beneficiary niya kasi pag hindi niya binigay at ang kanyang napanalunan sa akin, pabubugbog ko siya sa kanto. Ay, iha, masama yung gagawin mo. Sige, magtanong ka na lang. Ang dami mong daldal. Ito po yung tanong ko, anong oras po ang uwian natin? Kasi itong kawali namin, nasunog kakahula ko sa YouTube. Kailangan ko na po shining clean as before para naman matuwa-tuwa po yung aming kapitbahay. Ay naku iha, pasaway ka. Dapat gayahin mo si The Survivor Grandma at mabuhay si Red, si Red Vlog. Tumanda na sila saka itong si Agnes Ordinario, tumanda na sila sa kakauna nila sa kanilang live life kaysa sa YouTube. Tignan mo, inuuna nila magpa-sexy para makahanap ng apam na boyfriend. Ay, grabe po kayo. Ayaw ko pong gayahin si Grandma at mabuhay si Red Red Vlog. Kasi po namumula yung bibig nila at pisngi, parang sinampal naman sa pula ng ang kanilang pisngi at namamaga ang bibig nila, parang bibig ng oranggutan. Ay, iha, ikaw talaga, talaga baka magtampo sa'yo yan si The Survivor Grandma at umabsent bukas yan. Sige ka, mababawasan yung thunders natin dito. Ah, konti-konti na nga lang sila. Sige, tuloy natin kung meron pang mga marites dyan, yung mga legit na gustong magtanong. Tingnan natin. Ah, ganda-gandahan nyo naman yung mga tanong. Huwag yung purong reklamo. Ang dami-dami yung reklamo. Hindi na tayo natatapos. Ayun, kumukulo na yung ulam natin. Yung niluluto natin. Ulam ko lang pala kasi hindi ko kayo bibigyan.
At maglalaway lang kayo. Ayan, sige, may magtatanong pa ba dyan? Itaas niyo yung kamay. Ay, ang dami-daming mga nagtatanong. Super bibo talaga itong mga, mga grupo dito. Ayan, ang dami-dami nilang uh, mga kamay na tinataas. Yung isa, pati paa, tinatayo na. Ay, nako, ikaw talaga dyan, ha. Ang gulo-gulo mo. Sige, Katya Midwife in Lebanon. Saka ikaw, um, yan yung kapit, katabi mo dyan. Ay, kambal mo ba yan? Si Lailani, si Rami o ate mo yan? Ay, hindi pala. Yung kapa, uh, kambal mo dyan, si Ads Diary. Ayan, ma, hindi naman kayo magkamuka. Ayan, pero sige, ah, dahil kambal kayo, si B one at si B two, binulok one at binulok two. Sige na nga, kung yan yung tawagan nyo. Sige, tingnan natin kung may magtatanong pa. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Ako po, sinira niyo po yung aking reputasyon kanina. Pero sige, magtatanong na lang po ako. Total, wala rin naman po ako magagawa. Ako po si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Itong katabi ko na pangit, si The Survivor Grandma. Pero ako po yung pinakamaganda dito kahit leader po namin yan si The Survivor Grandma. Dahil plating na kayo, gusto ko lang po talagang magtanong kung kailan po ta ulit kayo dito magbibigay ng isang gwapong katabi namin. Matagal na namin yung request, pero hindi naman po kayo nagbibigay. Ay nako, iha, ikaw talaga Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Puro na lang kalandian yung nasa isip mo. Kayong dalawa ni The Survivor Grandma at Binibining Hindi Marikit. Ayan, ay kumanda ka na, na kayo dyan ng tagkakahanap ng ah, magiging jowa nyo. Mahilig talaga kayo sa mga bata. Pero sige, dahil ah, request nyo yan, eh, baka sa susunod na mga araw, tingnan natin, baka makapag-recruit tayo. Ayan, total, naka-recruit na tayo. Naka-recruit natin dito si Chituchi T V, saka si uh, Rodis Adventure. Ayan, dumating din si Riders Roma Italy. Baka sa mga susunod na araw, habang nagpe-plating din tayo, meron tayong bagong mga bagong pasok na marites. Ayan, tingnan natin, baka mga binata pa yon. Ay, lalagay natin yan dyan sa inyong tabi para ay meron kayong kakurutan habang uh, ayan, uh, na, naihi kayo sa inyong palda. Ay, naku, nakakahiya naman yan. Sige, dahil tapos na tayo at nagpe-plating na tayo, baka meron pa dyan magtatanong. Ikaw, Nonoy Carpena, lagi ka na lang dyan nalilate, lagi kang nandyan nakaupo sa likod. Ano bang ginagawa mo? Hindi ka mapakali. Ay, ako po si Nonoy Carpena. Gusto ko lang, gusto, gustong gusto ko na pong umuwi kasi dadaan pa ako sa Sogo. Gusto ko sanang gamitin yung freebies na napanalunan ko nakaraan. Madami-dami pa po yun. Eh, na tinatamad na po akong dumaan sa Pilapil, saka sa, ano, sa silong ng mangga, saka sa gilid ng ano, kamatisan. Ayoko na pong dumaan doon. Ay naku, iho, ang dami mong mga reklamo rin sa buhay. Sige, ah, ang dami-dami mo na mga freebies dyan sa Sogo. Saan mo ba yan napanalunan? Ay naku, sige, dahil patapos na tayo, pwede na kayong magsiuwi. Ayan, kaya maraming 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 salamat sa inyong walang sawang panonood. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe. At pa-bonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga niluluto. Ayan. At laging good vibes lang mga katropa at mga marites dyan. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Mama Chup Chup, Xiao Xiao, bye bye. Hanggang bukas, hanggang mga susunod na araw. At syempre, enjoy lang. Bye bye.